Ayan, so na-assemble na po natin yung ano, yung organizer. Japan release. Sana all, makahawak tayo ng galing sa Japan. Talaga pre, bibigay mo lang sa akin to. Thank you so much sa ating makabagong panahon. Nakaka-order tayo at naka, napapabilis yung buhay natin.
Bounce.
Ala ka. Naliligo na po ang prinsesa. Ambrose Scarlett.
Hindi ko minamaganda tong sabon na to, parang malabnaw na ewan. Di ba pala ako nag-i-intro?
<laughs>
Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay magpapaligo tayo ng ano, ng uh, puppies, ng ating mga babies. Yon. Medyo mahirap po paliguan si Scarlett. Ang madali lang paliguan si Happy tsaka si Uno to medyo matatakot din sa tubig. Masiglo naman. Napakagaling nga. So ngayon po magpapaligo tayo ng mga puppies natin dahil alauna pa naman po yung pasok. Ayan. Tapos na maligo si Uno, bali si Scarlett, tapos si Happy na lang. Ayan. Ngayon naman po, tapos na po maligo si Scarlett. <laughs> Parang bata nakasilip. Ngayon naman po, maliligo naman ay si Happy. Happy! Happy! Mama! Gagi, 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 gagi. Bakit natatakot? Mabilis na mga maligo. Mabilis lang maligo yan. Pinaka-baby ko yan sa lahat. Mamaya. Hmm? Si Happy ang pinakamahirap paliguan eh. Sobrang kapal ng balahibo kasi. Kung yung ibang aso kaya maligo gamit ang isang tabo, ito hindi pwede. Kailangan talaga buhos. Isang drum. Saka mabait siyang paliguan, kahit bitawan mo hindi siya tatakbo. Pag si Uno yan, o di kaya si Scarlett yan. Pag binitawan mo ganyan, karipas agad yan ng takbo. Ayan mga kayami at ano. Tapos na pong maligo ang mga babies. No, we're not going outside. We're not leaving. Kala niya aalis na naman porque nagsan. Yeah, so tapos na po silang maligo, tapos tapos na po tayo maglinis ng bahay at yung mga bata po ay nakaalis na. Bali, meron tayong nabili ngayon sa TikTok shop. <laughs> Nabili ni Mandy. Ano ba to? Lagayan to ng patungan ng mga kaldero, kawali, yan yung mga organizer natin kung ano, kung tawagin. At uh, kita mo naman yung ano natin, yung organizer natin, ito lang.
So bali yung pinagpapatungan ng ano, ng mga kaldero tsaka kawali natin ay dati nating istante sa tindahan. Kung babalikan nyo yung mga vlog ko ng twenty twenty ay meron po kaming tindahan at yan po isa sa pinagpapatungan namin ng ano, ng gamit. At dahil nga po ano, medyo nadudumihan na tapos tinatamad ng linisin. So ngayon po ay papalitan na natin siya. Yan, makikiuso tayo sa trending sa TikTok. Tara. Eh, para mas organized talaga yung mga gamit natin ay i-unbox na natin ito. Let's go! Ooh. It's color black with ano. But I don't know how to assemble this one.
Ten panel. Panel yan. Ang tawag yung panel of judges.
Ito pala may manual. Ah, ganito. Ganito pala yung magiging itsura niya. So, i-assemble lang po natin. Let's go. Parang kailangan ng screw. Oh.
Oh.
Ay, meron pala siyang pang ano. Pang adjust.
Then, kailangan din natin yan.
Wait lang. Kasi, ay may baby naman. May baby naman po dito, oh. Na nagpapalambing. May baby naman po dito nagpapalambing. Mahal na mahal po yun, Daddy. Picture mo muna. Okay, so na-assemble na po natin yung ano, yung organizer, Calderos, Kawalis organizer. Finally, mapapalitan na. Oh, ilalagay na po natin. Oh, galing ah.
Oh, galing. Sak. Sakto.
Sakto ah. Lalagyan lang natin ng konting space dito para, ay, umusod.
Sakto din.
<laughs> Yan, okay na siguro yan. Tapos ah, ilalagay na po natin ating mga kaldero. Papangit ang mga kaldero. Ito na natin siyang ilagay. Kakasya kaya?
Sa pinakataas siguro siya.
Bing! Kakasya siguro to. Yan.
Yeah.
O kailangan siyang nakaano, pataob, no?
Mm.
Tanggol!
Ay, nako. Nasa ilalim.
Mas ka dyan. Ang, ang iitim. <laughs>
Ayan.
Yan, okay na yan. May isa pa tayo ilalagay. Wow! Medyo mas malinis na siyang tingnan.
Wow.
Tapos ay imamap na lang natin yung ilalim.
Ayan guys, at napakaganda nga tingnan ng ating ano ngayon. Patungan ng kaldero. Mas luminis siyang tingnan. Sana ay tumagal siya.
Yan, so tapos na po natin i-assemble yung ano, organizers natin ng mga kaldero at kawali natin. At ngayon naman po ay mag-aasikaso na tayo dahil may work tayo ng one P M So bibili na muna tayo ng ulam sa labas dahil hindi po tayo nakapagluto. At kasama po ang aking Scarlett. Kasama ang aking Scarlett. <laughs> Bango ah, bagong paligo yan ah. Let's go. Lagi pong baha dito sa ano, sa phase one. Kahit ayusin po. At ilang beses nang kinalkal yung mga basura dyan sa ilalim ay kada uulan ay ganito pa rin po yung nangyayari. Scarlett! Scarlett! Kasama ating Scarlett. Joy Joy! <laughs> Isa nga ano, pinakbet saka isa dito. Nakabili na po tayo ng ulam. Mga kayami. Nakabili na po ang aking Scarlett. Kamusta mga kayami? Nandito na tayo ngayon sa work at para ako magpapapicture sa, ano, sa one by one. <laughs> Nung nakaraang videos ko, meron nagbigay sa akin ng relo. Yan, si Doms ng Malabon City Square. Ngayon naman ay may nagbigay na naman sa akin si Joms, si paring Jomar Aguilar. <laughs> Kawork ko siya rito mismo sa World Balance. At ang binigay niya ay hindi relo. Ito ay sobrang special para sa kanya pero binigay niya sa akin. At dahil nga anime lover tayo at siya yung nag-recommend sa akin ng ano, ng anime na Demon Slayer, binigyan niya tayo ng Action figure lang naman. Ayan, so nakaka-touch. Sobrang hindi ko alam yung mapipil ko nung ibinigay niya sa akin dahil ano, alam ko yung feeling ng isang collector kung gaano kahalaga yung mga kinukolekt niya, kahit ano pa yan, kahit simpleng bagay, kahit napakamura, pero kapag collectible yung mga ganong items, sobrang hirap i-let go. Ang binigay niya ay isa sa mga demon sa Upper Moon. Upper Moon three siya. Upper Moon three si Akaza. Let's go!
そうか。術式展開。破壊殺羅針。鬼にならないなら殺す。
Ayan, so, magkano yan, pre?
Secret.
<laughs> Babayaran ko. <laughs> Iyak lang. Wow! Napakaangas. Yung ano niya, yung details niya, no, talagang detalye, detalyadong detalyado. Tapos ano yung mga ugat-ugat niya, oh. Dapat pala cinematic ko yung video para mas kita, pero kahit hindi naka-cinematic yung ano, yung video natin, ano pa rin eh, kitang-kita pa rin yung details niya. Tapos, gumagalaw.
Japan release siya.
Japan release. Sana all, makahawak tayo ng galing sa Japan. Talaga pre, bibigay mo lang sa akin to.
Yes.
Bakit?
Yes, sir. Dahil
Siguro magre-request ka ng leave. <laughs> Chat. Di, salamat pre, hindi ko alam kung paano ako magte-thank you dito. Nung binigay mo nga to sa akin, parang hindi ako makatulog eh. Gusto ko siyang iuwi, kaya nga lang ano. Kaya lang, may mga bata minsan sa bahay. Wala pa tayong maayos na paglalagyan. So, pag nilagay natin siya sa sala, baka paglaruan lang ng mga bata, akala simpleng laruan lang. Di kaya masama nito, makuha ng ni, ni Nauno, di kaya ni Scarlett, tapos ngat-ngatin.
patay.
Patay, walang kalaban-laban tong ano na to.
First collection mo ba yan, sir?
Oo, oo. Di may binigay ka sa akin nung nakaraan, kaso ano lang, yung, yung medyo maliit.
Mga mini yun. Mga mini.
O yung mga mini. Ito talaga, parang gusto ko tuloy kumpletuhin yung ano.
Demon lahat yan, sir.
Oo. Parang mauuna pang mangolekta ng mga demon kaysa sa mga ano eh. Sa mga Hashira eh. Wow. <laughs> Sumisilip pa lang sa camera, ano na eh. Natatawa na eh. Thank you, nagte-thank you lang ako. Hindi na kita ipapakita ko. Ganyan na lang. Salamat pre ha. Alam na alam mo talaga yung ano eh, paborito kong character sa Demon Slayer. So mag-iingat ka.
Problem, sir.
Pangako, pag nakapunta tayo ng Japan, hanapin natin.
Bukas na yan, nasa live, sir. <laughs>
<laughs> Yan. Hindi matatapos yung buhay natin na hindi tayo nakakapunta ng Japan.
Magiging Hashira kasi tayo dun.
Oo, magiging Hashira tayo doon. Magiging ano.
Tapos naging demon ka, sir. <laughs>
Tapos ako, ako nang si Akaza pala, no?
Yung pangarap mo hindi naging ano, Hashira. Naging ano.
Yan, so out na po tayo sa work. Kaya kasi mo ipakita, pogi-pogi eh.
Laki nga ng tinabahan mo eh.
Tanggol! Itsura ni Joko parang nag-aantay sa kapatid niyang magbigyan siya.
Pwede naman sumabay, parang
Nag-unbox po si Ikay ng ano. Binidyo bigla ng mga na-order sa online. Nakauwi na po tayo ng bahay. Patapos na pong kumain ng Scarlett. Harap ka sa camera, huwag ka mahiya.
Hey, Scarlett!
<laughs> Yan.
<laughs>
So, tapos na rin po tayong kumain. At meron tayo ditong parcel na na-order po sa online. Sa TikTok, syempre, lagi tayong biktima ng TikTok. At ito po ay grinder. Toolbox. Kagandahan sa panahon ngayon, halos lahat ng kailangan natin nasa online na. Click-click lang. So, in-order po natin ito sa online para may tools po siya sa paggagawa nga po ng bahay dahil mahirap nga po kapag kulang-kulang po yung gamit sa pagpapagawa ng bahay. So, in order po natin ay portable. Kagandahan sa portable, wala nang kuryente kahit ano po. Hindi na kailangan isaksak. Yun. Ganda pa yung lagayan. Wait lang. Baka masira ko agad. Actually, wala talaga akong alam sa mga parts ng ano, ng mga ganito. Kung ano mga tawag sa mga ganyan. Yan. Ay, parang may kulang. Eh, ito dito. Ay, hindi ito dito yun. Saan to?
Naku, may kulang.
Iangat ko.
Ayan guys, hinahanap namin kasi may parang kulang na part doon sa may ano, sa may box niya.
Hindi na po natin itatry dahil hindi nga po tayo marunong. Kaya na lang po natin si Kuya Rudy po ang mag-ano nito.
Ano kayang kulang dyan? Baka yung charger kay F B. Ay, hindi.
Ayan. Tapos meron nakalagay dito na ano, na manual kung paano gagamitin. Pero hindi nga po natin itatry, baka masugatan tayo. Yan, so thank you so much sa ating makabagong panahon. Nakaka-order tayo at naka, napapabilis yung buhay natin. Hindi, I mean, napapabilis yung mga gawain. <laughs> Yung mga gawain sa pang-araw-araw dahil sa advanced technology natin ngayon. So dito na po natin tatapusin ang video na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta, hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!